From the top, let's go! One, two.
Ayan po, at magpiprito po tayo ng isda. Ayan, nilagyan na po ni Mr. ng asin. Tapos lalagyan din po niya ng pamintang durog. Ayan. Ano nang pangalan ng isda na yan pa?
Sea bream.
Sea bream daw. Ayan. Maliliit na sea bream. Ayan. Dalawa lang pang ulam ko, pang baon. Pang baon ba to or pang dinner ko lang pala? Ayan, at nilagyan na rin po niya ng mantika yung ating cute na kawali. So, ayan po yung ating cook. Atin na pong i-check yung ating kawali. Ayan. Super laki. Hindi pa siya mainit. Ayan, ilagay na po ni Mr. yung ating isda sa kawali. Ayan na po yung ating isda after 5 minutes. Ayan. Pwede na po yatang baliktarin ang ating isda.
Ayan, nadikit lagi. Ayaw maghiwalay. Parang si Papa tsaka si Mama. Ayaw maghiwalay. Ganon. Ayan, luto na po yung ating isda.
Malunag. Malunag mama yung ano.
Luto na rin pala yan. Isa pa, Papa. Baliktarin mo pa yan. Sige. Like 5 minutes more. So, ito na po yung unang naluto, yung mas malaki. Ayan na, muntik na. Ayan yung natitira. Check natin. Masarap kasi yung medyo crispy-crispy ang fish. So, ito po yung ating nalutong fish, sea bream. Ayan. So, dali na po natin sa ating kusina. Ating kusina. <laughs> So, yan po yung ating cook. <laughs> Ayan, galing. Ano ba yan? Sa ating lamesa.